Inaprubahan na ng Department of Agriculture ang pag-angkat ng 35,000 metriko toneladang isda sa huling bahagi ng taon. Ito'y para mapigilan ang posibleng pagtaas ng presyo ng isda at bilang paghanda sa closed fishing season. Si Rod Lagusad sa report. Rise and Shine, Rod.
Kasunod ng pagtaas ng presyo ng bigas, ramdam na rin sa ilang palengke sa Metro Manila ang pagsipa ng presyo ng isda. Sa price monitoring ng Department of Agriculture, tumaas ng 10 hanggang 20 pesos ang kada kilo ng bangus, galunggong at iba pang lamang dagat. Ayon sa BFAR, epekto ito ng nakalipas na bagyo, presyo ng petrolyo at closed fishing season o pagbabawal sa panghuhuli ng isda sa ilang lugar sa Pilipinas para bigyan daan ang pagpaparami ng mga isda. Kaya para matiyak na may sapat na supply at maiwasan ang posibleng taas presyo sa isda, inaprobahan na ng DA ang pag-angkat ng isda sa huling quarter ng 2023. Batay sa Memorandum Circular No. 36, pinayagan ang pag-angkat ng nasa 35,000 metric tons ng isda, tulad ng frozen galunggong, matangbaka, bonito, mackerel at moonfish.
Following the law of supply and demand, syempre pagka may sapat tayong supply, we expect na bababa yung presyo. Kaya ito rin yung binabantayan natin na hindi magkaroon ng gap or kakulangan doon sa supply ng isda sa ating mga wet markets, lalo na dito sa Metro Manila. Kaya ito yung ginagawang hakbang ng pamahalaan.
Paliwanag ng BFAR, taon-taon naman nilang ginagawa ang importasyon sa isda. Sa supply outlook ng ahensya, nasa 3.27 million metric tons ang demand sa isda, pero nasa 3.20 million metric tons lamang ang fish supply ngayong taon. Kaya aabot sa 166,000 metric tons ang posibleng kakulangan.
Dahil nagpapatupad tayo ng closed fishing season sa ating mga major fishing grounds at para mapunan natin yung gap doon sa supply sa ating mga wet markets, kaya po tayo nagkakaroon ng importation.
Para maiwasan ang pagbaha ng frozen fish at kompetisyon sa lokal na isda, hinati sa dalawang tranche ang pagdating nito at inaasahang papasok mula Oktubre hanggang sa unang 2 linggo ng Enero. Samantala, ang mga qualified importer ay ang mga commercial fishing operator at fisher folk associations na apektado ng closed fishing season. Naintindihan naman ng ilang grupo ng mangingisda ang pag-angkat at naniniwalang makakatulong sa pagpako ng presyo ng isda. Halimbawa, ang presyo ng galunggong na nasa 200 pesos ang kada kilo, posibleng bumaba pa ang presyo.
December, January kasi close season natin sa Palawan. And so, dyan ang gagaling yung more or less 70% ng ating small pelagic supply. Ano? So, since close season yan, kailangan pwede tayong kumuha ng isda. We've seen this happen naman in the past na na-stabilize naman yung presyo.
Kailangan lamang anyang tiyakin ng pamahalaan na mapupunta ang mga imported na isda sa mga palengke para makapagbenepisyo ang mga consumer. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.